Hello! This is Rom, the vlogger ng Mindanao. Watch me please!
Magandang gabi! Ngayon ay simbang gabi dito sa may Lawton po. Ito po, ganda. Ate pong ano, ating tingnan ang ano, ang looban nito. Ganun mga guys, oh, kagaganda, grabe. Bo, may mga ilaw na. May nakatambay dito na mga oh, gano'n. Wow, may mga table pa, gaganda dito. Unique siya. May mga tindahang, oh, mga food siya. Ibig sabihin, ayan oh. Ayan. Diba guys? Oh. <chuckles> Sarap siya. May mga paninda na. <chuckles> Bawat ano, bawat sulok nila. Ang ganda, wow. Pero mga registered lang ito sila yata eh. <chuckles> Ayan oh, ang ganda guys, tingnan mo, wow. Pinagbago talaga ng ano. Grabe galing. Ang galing ng mayor natin. Ayan mga suri-suri tayo. Ganda, feel na feel nila. Ayan, may mga lutuan. Hindi ka na magugutom dito. Oh, habang ika'y namamasyal. Ayan, marami kang pagpipilian. Oh. Hungarian. Special. Laki to. Ah, ano siya? Bread, ano siya? Yung banana bread. Oh. Ito, ayan, ladies native. Wow, guys, oh. <chuckles> May mabibingka, bonbon. Di ka magugutom. May party dito. Ah, simbang gabi. Yes. And then with ano na. May simbang gabi dito eh.
Ayan guys, so tingnan natin yun. Napakaganda guys. Oh. Di ba guys, maalala nyo yung ano, o yung tag dito yung abandon na noon, noon, noon. So ngayon tingnan nyo guys, napakaganda. Naging ano siya, yung dating ano, hindi nakikita, kumbaga parang abandon, diba? Dito sa may ano, sa may Lawton, matandaan nyo guys. Tapos ngayon tingnan nyo guys, oh grabe, social na. Sa may ano, Kapitolyo. Ayan, may mga ano siya, may mga table, pero walang upuan. Siguro pag bibili ka ng foods mo, ilalagay mo lang dito and then stand session. Yan guys, oh. Wow, social, di ba? May restaurant na dyan sa loob. Tingnan natin guys. Grabe, sa tagal na ano. Oo, grabe. Diba? Dati hindi yan ano eh. Walang restaurant dyan. Ngayon, tingnan mo. <laughs> Social distancing dapat. Social distancing bawal dito eh. <laughs> Ayan, may mga depensa. Eh, kailangan, oh my God. Oh, mas.
Alam ko birthday niyo 23.
Ayan, may mga paninda pa dito sa harap ng ano, sa harap ng Universidad de Maynila. O, ito lang guys, oh, may mga paninda. Di ba? Ayan yung Universidad de Manila. Oh, sa may Lawton, di ba? Ayan. Di ba kaganda? Grabe yung pinagbago ng Maynila dahil kay Isko Moreno, ang daming nabago dito. Oo, ang daming nabago, grabe. Yung mga dating ano, parang tingnan natin, di ba, kung madaanan natin parang mabasura, ganyan lang. Ayun. Ayun, ayun, oh. Ayan, dati ito, punong-puno ito ng ano, ng mga, tawag dito, yung bahay-bahay na parang in-squat. Ngayon, tingnan nyo.
Ay, puno yan. Namumunga na oh. <laughs> Ayan. Oh, di ba guys? Ayan yung mga ano, yung ito ay alay sa libu-libong na makabayang Pilipino na kumilos, kinulong at pinahirapan sa ilalim ng batas militar. Oh, see! Sila pala yun. Oo. So sila yun yung mga nakalist. When time of martial law, 1972. Oo, diba? <laughs> Okay. Yun. 1972 ang martial law. And then yan yung mga ano kinulong. Oh. Ayun, no. Ayan. 1972, 73, 74, 75 na ipanganak na yung kuya ko, tsaka yung dalawa kong kuya, tsaka yung dalawa kong, ay isa, ay dalawa kong ate. 1976, 1977. Ayan. Yan yung mga kinulong pala. So, men is, ano, 1978. Ayun. Ayan, 1979. Ayan, alam na. Ano. 1980. So, ibig sabihin, 1980, martial law pa rin yun, di ba? 1979. Oo. Buti wala yung ano, wala ang kapamilya ko. Yan yung mga kinulong. Mga pinahirapang mga ano, nung martial law. 1979, karamihan Muslim. 1980, o 1978. Wala yung ano, wala ang pamilya ko. Oo. Ano na yun, 1981. Siguro ano na, dito na tayo. 1981 is ano siya, parang ano siya, parang martial law pa rin. 1982. Ayun oh, Pamilya Puebla. Siguro mga taga Mindanao ito, karamihan. <chuckles> Oh, kasi parang na-remember ko tatay ko noon eh. Ayun, ayan. Sabi, yun daw, yung mga Pilipino na ano, oo. Tapos pinupuntahan yung lugar, tapos ayun, pagka wala kang sedula ay nahuli ka. Pagka wala kang maipakitang ID, hinuhuli ka, ayun. So, yun. Thank you. Wala naman Na kaapelyido ko, oo. Siyempre, <chuckles> oo. Kasi yun nga matandaan ko yung sabi ng tatay ko noon, nung panahong martial law, na yung mga lalaki hinuhuli sila. Tapos kung walang maipakitang ID kinukulong. Gano'n daw yun, yung sedula ganyan. Kasi pagka wala kang sedula ibig sabihin lumalaban ka sa gobyerno, oo. So ngayon, saan tayo dadaan parang <unintelligible> ayan, di ba? Hmm. So pagka wala kang maipakitang sedula nga, makukulong ka. Tapos ngayon yung tatay ko, tsaka yung ano, yung tatay niya, siyempre pagka may dumadating doon na mga sundalo sa aming nayon, sa barangay namin, eh, nagtatago yung mga lalaki, oo. Tapos pagka may iba rin daw na yung mga sundalo talagang pinapasok yung looban ng mga bahay. Pero kahit papaano ano, may mga sedula naman sila kasi yung ano, yung may-ari ng lupa na kinatitirikan ng bahay namin ay may ano siya, may parang may mga anak siyang ano, mga sundalo and then sinasabihan nila yung mga, manggagawa nila doon sa Panganiban, oo. Na magpagawa ng ID, ng sedula, ayun gano'n. Kaya thanks naman, wala naman, hindi naman sila nahuhuli. <chuckles> Oo, hindi sila napasama doon sa mga nakulong. Oo. Kaya yun, thank you guys. Ayan, pauwi na kasi ako kaya ayun, Merry Christmas and Happy New Year. Ingat-ingat tayo. Ayan, feels na feels yung Christmas dito. Pero ako, napakalungkot ko, grabe. Kasi malayo ako sa pamilya ko, di ba? So, uuwi ako ngayon, mag-aabang ako ng sasakyan pauwi. Buti nga may sasakyan na ngayon eh. Oo, dati wala. May mga jeep na. Dati wala eh. Ayan. May mga nagtitinda kahit gabi na, oh. Ayan, tingnan niyo yung City Hall, oh. Ang ganda. Kaya mag-aabang ako dito ng masakyan. Ang daming nakapilang sasakyan. Sana mayroong papuntang Divisoria. Abang tayo.
Maynila, Maynila. <laughs> Oh.
Sana lang, ayos na, mama. Sana lang. Isara, ma'am.